Ayan na, oh. Ayan na. Mm.
Hello guys, good afternoon. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Eto.
Okay.
Dito po sa ano, ah, Bulacan, San Ildefonso.
San Ildefonso.
Yun. Sige po sir, turo po ninyo yung papacheck ko. Tsaka kwento niyo po yung mga nakita niyong balat ng ahas. Wala, walang bota yung tatay ko. May sugat siya sa paa.
Ito po nakikita. Yung dumadaan po dyan. Nandito siya, kalahati siya dito. Nakita ko na natinginan pa po kami.
Nag-eye to eye po kayo.
Oo, ito, ito.
Uh, nag-eye to eye sila.
Tapos, bumalik siya dito. Tapos yung pangalawa po, nakita ko siya dito na. Dito siya galing. Bigla pong may kumaluslos. Dito galing. Saka bumalik po ulit siya.
Pero malaki po yun.
Opo, malaki.
Natatandaan niyo po yung itsura.
Opo, ma... Matingkad po na ano po ulo. Parang brown po eh.
Lumalapad po yung ulo.
Hindi po, hindi ko po nakita lumapad yung ulo eh. Pero yung buntot po yung nakita ko na bigla siyang maliit kasi yung buntot. Hindi po yung mahaba. Maikli lang po yung buntot eh.
Tayo maikli lang daw yung buntot. Pero mahaba po yung cobra. Ay, yung ahas.
Opo, mahaba po.
Cobra yun.
Kasi po nung nandito na siya, nandito yung ulo niya. Tapos nandito pa po yung buntot niya. Kasi dito po dumaan eh.
Oh, so tayo, doon natin siya i-check tayo. Doon sa mga kahoy.
Oo.
Mukhang papunta po siya sa mga
Dito hindi naman siya makapasok. Silip mo yung semento to.
gate.
Hindi po. Sumi, sum, ano po siya, sumuot po siya dyan pero hindi siya ano, hindi man nahirapan nga po siya lumabas eh.
Nandiyan lang siya, no?
Dahil na ano dyan eh, naipit eh.
Naipit. Naipit. Mataba nga. Kung gano'n. Pa. Ano wala? Ay, siguro pala yun.
May luma siyang ulo.
Ay, ayun, meron pa.
Oo.
Lumang hunos.
Luma na ho ito.
Luma na, ano.
Opo.
Pero,
Unos ng cobra tayo.
pero ano na meron, meron dahil ba't may hunos, ano.
Wala nang amoy.
Lagyan natin yan.
Bali dito siya. Dito. Possible po siya nandito kasi hindi mainit.
Hihilahin ko yung kahoy.
Tignan niyo naman.
Us, usog ko na rito.
Oo.
Ikaw doon ka magmasid. Diba?
Opo. Sige.
Doon ka magmasid, ha?
Ay, diyan ka muna. Lipat ako doon.
Para pag tumakbo siya dun, tumakbo siya dun.
Palagay ko nga ang handyan eh, kasi yan, eh, galing
Pwede po bang makahingi ng tulong, pagtulungan natin po yung hero? Ala, ako po mag-alis ako ng kahoy.
Nandito tayo, nandito pa yun.
Mag-alis po ako ng kahoy dito. Hero naman yun. Kahit isa, kahit isang tao lang po.
alisin na yero. Saglit ah. Sino kaya kitang pwede nating pag-anuhin?
Kahit isa lang po.
Kayo na lang.
Teka.
Linisin natin ito. Dito lang posibleng mag-ano.
Gamit ka ng stick.
Oh, ito. Mayroon ako stick.
Tapos tignan mo yung paa mo, baka batok yung paa mo.
Hmm. Hindi. Ah, uh, malayo-layo ako. Marupok ko na rin yung kahoy.
Kaya, ito na nga. Sige. Bota. Ayusin niyo yung mga eh, parang meron ano, meron dyan pa. Pagpag mo ano, baka may palaka sa loob. Ano, anak kaya na. Wala na nga ito.
Basa ako.
Mahil. Oo nga, be. Ay, dati may ano, yung ano, yung
Dito tayo mag-focus, may mga bato-bato rin pala rito.
eh di ba, pwede na sa YouTube.
Kamay mo lang.
Hindi, hindi. Ala pa naman sigurado dyan sa ibabaw ng yero.
Wala ko niya.
Ang ano lang, nasa ilalim.
Ito po, oh. Huwag kayo ng stick.
Ayan pala, meron siya. Ayan, oh.
Ay, kala ko po masasalo na kami.
Huwag po kayo banda dyan.
<laughs> Diyan na lang po kayo dyan.
Dito, palit po tayo dito.
Yan.
Yan. Ihilahin.
Ilahin po isa-isa sa stick bago kunin.
Ihilahin. Ayan.
Dito ka kaya na. Baka dito siya lalabas kasi may gagawin pwesto niya.
Kaya nga
Dyan.
Oo, dyan ako.
naghulog siya ng...
Ako mag-alis dyan. Palit tayo ng pwesto. Oh. Sige, dito na lang ako.
Kaya nga lumang ko.
Pamutang, ano may paibuli?
Wah.
Huwag muna hilahin kasi alisin muna namin to.
O, sige, sige. Hindi, itong isa lang, napasubo na.
Makakapag kami dito tayo kasi
Mamaya pag
meron siyang laman.
Hindi, pag yung
Meron.
Oo, oh, meron siyang laman. Narinig ko yung singa niya.
Suminga. Meron daw suminga.
Meron siyang laman.
Meron daw suminga.
Paano nung naman?
At tatong tampo.
Ah.
Oo, may tao niyan.
Oo.
Oh, dito ka muna ako maghihila sa hero. Magbantay ka rito. Palit tayo ng pesto.
Malapit lang. Hindi ba siya malapit lang?
Ha? Hindi, baka.
Hindi mo ba na-feel tayo?
Pwede mo silipin muna.
hindi siya nalulung.
Sa sandali, silipin mo muna.
Tayo, ito muna yung alisin mo
Oh.
Yung mga yan.
Hindi, hindi.
Dahan-dahan lang.
Pagsawa nga hindi na.
Baka dadaan dito sa mga lalim niya.
Kasi ano siya,
Sige, silipin mo muna dyan, tsaka doon. Oh, yun yung butas, oh. May butas doon.
magganyan ka dyan para pag ano, ibibigay mo sa
Ito, butas.
Nandito siya.
akin.
Nandiyan siya. O, dyan ka muna na, mag...
Alisin mo muna yung mga ano.
Alis kami ng yero doon.
Ano yan kaya, bibigay.
Ay, ba't na ano, wala kang ano, bot?
Eh, ginagawa kasi mag-asawa na.
Sugat kasi ako sa paa, kaya ako buta.
Kakay.
Oh, hindi, hindi ka nagbutan ko.
Ah, ilahin ko po yung yero, kayo.
Diyan ka ba yun? Ay!
Sandali sir, ayos ko na lang.
Hindi nga, hindi nga makalapit yun. Kasi dahil nung nakasalubong ko, nakalipitan ko pa yun.
Kagabi?
Hindi. Ah, uh, bago kayo,
Ilan
hmm.
Sabi na lang sir.
Cross subject tayo.
Op, sige sir. Oh, oh, sige to.
Kapag gumapang siya dun, sabihin mo, no? Sabihin mo sa akin doon. Hindi ka ba? Tama ba?
Diba, pagtagalog yun.
Ayun tayo, ito, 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 nakita ko na siya. Ito, ito, ito.
Ayun lang.
Ako tayo.
Oh.
May hinala natin, andyan. Andyan, nakita.
Ay? Bilis na?
Eh, may sugat ka pa niya.
Ano mo?
Hindi na, dito.
Color gray.
Nakita na ba?
Gray yun.
Princess pa lang po nakakita.
Oh.
Talagang malapit sa kanila, no? Parang buto na asa, maganda, no?
<laughs>
Ah.
Ano ba doon sa baba? Baka bababa doon.
Kita na. Ay, nakita na.
Tignan mo doon, no?
Sinabi ko na nga siya ng ng ano din ni Kuya eh.
Para doon, doon yung camera.
Oh. Iinom lang dun eh, tapos babalik dyan. Pagkainom, babalik.
Pumunta pa ata sa ilalim.
Yes, tuklaw.
Tapak mo ko ito na yan.
Oo.
Galing na, galing na, galing na,
Ano ba? Kaya, kulot.
Ayun, ayun, ayun.
Maririnig.
De.
Ay, handyan na.
Para ka.
Dito banda.
Ayun, bilis na.
Nakita ko yung ulo.
Oo, lumitaw na nga.
Nakita ko yung ulo. Lumitaw yung ulo.
Lumitaw na, nagpakita na.
Takot ako ah.
Aray, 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 aray.
Nagpakita na. Ayun, ayan, ayan, gumalaw. Ayan, gumalaw na. Ayan na. Oh.
Wala akong mano dito.
Gumalaw.
Nakita mo yung ulo?
Oo, handyan na.
Ayun, gumagalaw.
Ayan na, oh, ayan na. Mm.
Wow!
Ay, napakalaki. Napakalaki, ate.
Ayun yung nakita ko.
De, yung nasa yung, ano, yung pabilog.
Napakalaki.
Ayun yung nakita ko.
Pabilog.
Asan yung pangkayod mo? Binigay mo na?
Hindi, nandiyan.
Sakay sir yung.
Andiyan na?
Ito,
Pambawa na.
Kaya mo sa limang munggrong.
Tutok mo yung camera mo yan.
Napakalaki nga. Yan ba nakikita mo?
Ayan, yan yung nakasalubong ko.
Ayan, ang nasa lubong.
Oh.
Cobra ba yan? Ay, oo, nakatayo ulo eh. Oh, oh. Oh.
Cobra.
King Cobra.
Maghanap pa ako dito.
Atras ka muna, syempre.
Parang tumaro.
Eh, nakatitigan ko nga yan dun eh.
Nag-eye to eye sila eh. Natalo siya eh.
Hindi kami makakilos dalawa eh.
Oo, kaya nga, di ba sabi ko nga eh.
Yan o. Kaya, nakakasipag po.
Huli.
Baka may asawa, saka mga anak.
Alamang na yan.
May pamilya.
Oo. Laro na. Oy. Sige ka.
<laughs>
Ito ano ha?
Mm.
Wala, kasi cobra mag basta-basta mo Wala, tama, tama muna.
Hindi po ba pinagpapalo ito?
Hindi ko binala. Nala daw dyan lah. Ni?
Nalay di!
Dapat saya munggreng, da rendah sa area main tuk.
Oo, napakalaki. Eh, meron nga, tsaka anak, ah, may apo pa.
Tek mo lang tulabas na yan.
Ano to?
Mm. Mm. Nagalit.
Putya.
Nagagalit.
Hanay muna natin siya. Kasi kakahuli niya. Pero galit siya sa'yo.
Pag...
Yan nga eh.
Ito po yung nakita niyo siya. Ang laki ah.
Kaya nga, <laughs> natatakot na siyang gumawi eh.
Ang tao.
Yung hawak-hawak ko na pamalo eh, kasi laki niya eh.
Hindi ako naka, ano.
Medyo ano naman siya tayo.
Ano ba siya, lalaki, babae? Hindi pa nalalaman.
Babae. Babae siya na tay.
Babae siya. Ibig sabihin, kung babae siya, may anak siya, no?
Hindi po, buntis pa lang.
Ah, buntis ba? Naku po, kawa.
Ayun na yung buntot niya, biglang liit eh, yun ang nakita ko eh.
Yung bigla liit ng buntot.
Yung mataba ko, biglang
Tignan niyo yung ano niya. Babae ito, babae.
Babae. At saka kung ano nga siya, eh, yung malaki, malaki siya. Ade, di, ting bubuga ba siya? May venom siya?
Opo.
Malakas din. Ibig sabihin, kasing lakas.
Yung pong pag ano niya, yung unang bugay niya, malakas.
Oo, tapos yung mga sumunod parang mahina na.
Ah, nauubusan din po sila.
O sabi ko nga eh, yung pag sabi nila, pag madalas magbuga, parang nauubos din. Kaya yung iba, yung mga bata, parang nilalaruan. Pero matapang pa rin, ano?
Opo.
Mm.
Hindi mo siya pwedeng basta-basta hawakan tay. Sensitive.
Hmm.
Oo, yung parang matapang eh. Hindi nga kasi galit sa tao din eh. Hindi siya, hindi siya madalas makakita ng tao eh.
Papasok din siya tayo, hayaan mo. Sige, ano mo. Hindi po kasi namin siya agad-agad pinapasok.
Apre.
Lalo na mainit.
Pa. Eh dahil mamamatay.
Bota mo rin ang pagsabi na eh, medical ko.
Ano, mamamatay siya pag pinasok agad?
<laughs>
Hindi ho, pinapakalma po muna namin.
Uh, hindi na nga masyadong maano yung singa niya, hindi na madalas, ano.
Para kasi...
Kaya lang malapad pa rin eh, oh.
Sumisinga ba?
Di ba?
Tumatay ito, no?
Malapad pa rin yung ano niya, oh.
Hmm, hindi pa siya kalmado.
Oh.
Hmm? Lumalaki.
Mm, galit pa eh.
Huwag po maingay.
Hmm?
Kakalma din ho siya.
Nakakita ko maraming tao eh, no?
Makalundangin ka.
Sleep ka na.
Hindi pa po siya kalmado eh.
Ah, anong klaseng ahas yan, na ma'am?
Cobra po ito.
Ba, anong klaseng ahas?
Cobra nga.
Naha.
Cobra.
Ah?
Naha po, naha.
Cobra!
Opo.
Nagagalit.
Ano? <laughs> Bakit?
Buntis, buntis.
Parang palagala.
Pwede niyo po hawakan.
Hindi ba ako maka...
Hindi po. Ah, nakahawak po siya sa
Ayan.
Ganyan po yung mga ano nila, yung touch.
Oo.
Parang palang ala ah.
Hindi, mai mainit-init naman.
Ayan yung ano niya. Puting-puti po siya.
Ah, oo.
Kahit hawakan ko yan, di ko hinahawakan.
Wala po siyang ano.
Hindi, mabait naman, oh.
Malabas yung palo. Pumutok yung palo.
Oo.
Oo. Maano po siya. Napakalaki. One, two, three. Tara. Tara. Hindi pa po kami tapos.
Wala pa pong lason to, no?
Oo nga, meron, may, eh, may pamilya pa.
Wala kaya yata. Wala, di, may lasa na to, Nay.
Sige, sige.
Tubig yata.
Ubusin niyo.
Alin?
Wala lason.
Turo mo yan, ano.
Ala ng lason yan. Ay, di, pwede ba to? Ala naman lason rin, di ba? Tubig lang to.
Ha?
Ate,
To, tubig lang
Tubig lang.
bubuhusan ko lang po konti ito.
yan.
Oo, tubig lang, ano?
Oo.
Bubuhusan ko konti lang. Agwantis ako.
Nagulat ata sila sa ginawa ko.
Oo nga.
<laughs>
Bablog kita ha, pagpaalam ako sa'yo. Bukas nandoon ka na sa akin.
Okay po.
Medyo mo. Dami mangga oh. Mga manggang kalabaw.
O mga manggang kalabaw.
Ano pa sila, fresh. Binigyan nila kami nasa ano na nasa Rosco. Video mo tatay ko. Hala. Nagne-nebulizer na ng ano. Sige, ano?